Personal at walang kinalaman sa trabaho. Ganyan inilarawan ni Vice President Sara Duterte ang mga banat laban sa kanya ni First Lady Liza Araneta Marcos. Pero ang ilang mambabatas, gusto na siyang pagbitiwin sa gabinete. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Bilang tao, karapatan ni unang Ginang Liza Marcos na makaramdam ng sama ng loob at galit. Subalit, ang kanyang personal na damdamin ay walang kinalaman sa aking mandato bilang isang opisyal ng pamahalaan. Upang makausad tayo, iiwan na natin sa isang pribadong pag-uusap sa pagitan lamang namin ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang mga susunod na hakbang.
Ito ang diretsahang sagot ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa mga naging patutsada sa kanya ni First Lady Liza Araneta Marcos sa isang panayam noong nakaraang linggo. Inamin ni First Lady na bad shot sa kanya si V P Sara dahil sa tila pagkonsente raw nito sa pangiinsulto ng amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos sa prayer rally noon sa Davao. Hindi ito direktang sinagot ng Vice Presidente pero sinabi niya na nakatakda silang mag-usap ng Pangulo.
Upang makausad tayo, iiwan na natin sa isang pribadong pag-uusap sa pagitan lamang namin ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang mga susunod na hakbang.
Hindi lingid sa kaalaman ng marami ang matagal nang namumuong hidwaan sa pagitan ng mga Duterte at Marcos, maging sa pagitan ni V P Sara at ng First Lady. Pero sa kanyang pahayag, iginiit ng Vice Presidente na mas marami raw importanteng bagay na dapat pagtuunan ng pansin.
Patuloy ang pagtaas ng presyo ng pagkain at iba pang mga bilihin. At ito ay mas nagpapahirap pa sa dinaranas na gutom o kawalan ng sapat na pagkain ng mahihirap nating kababayan. Nagbabadya rin ang kakulangan ng supply ng tubig at kuryente habang talamak na naman ang ipinagbabawal na droga. Samantala, hindi pa rin natatapos ang banta ng kriminalidad, terorismo at insurhensiya sa ating bansa.
Para naman sa miyembro ng House Majority na si Manila third District Representative Joel Chua, kailangang sumagot ni V P Sara sa mga tirada ng kanyang pamilya laban kay P B B M o kung hindi.
Siguro dapat pagka ganyan po at hindi naman sila naniniwala sa liderato ng ating presidente, sa tingin ko mas maganda kung uh, mag-resign na si Vice President Sara Duterte.
Para naman kay A C T Teachers Party List Representative France Castro, halatang hindi na rin daw nagkakasundo ang Pangulo at Bise sa kanilang foreign policy, lalo sa issue sa West Philippine Sea. Kaya mainam daw na pag-aralan ulit ni P B B M ang appointment ni V P Sara.
Hindi na kayang idepensa pa <laughs> yung uh, papanatili, pagpapanatili ni Vice President uh, Sara Duterte as as DepEd Secretary dahil unang-una nga ano yung issue ng confidential funds, um, issue ng incompetence, hanggang ngayon yung problema natin doon sa learning uh, crisis, no, yung learning gap ay dalawang taon na siya doon sa DepEd ay hindi pa rin talaga na-solve.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.